Sa isang mundo kung saan ang biyaya at pag-ibig ng Diyos ay ipinapahayag ng napakalawak, mahirap isipin na may ilang mga tao na maaaring mapag-alisan sa kaligtasan. Ngunit ang katotohanan ay ang mismong banal na kasulatan ay nagbibigay ng malinaw na mga pahiwatig tungkol sa mga tiyak na uri ng tao na hindi makakarating sa kaharian ng langit kung mananatili sila sa kanilang mga kasalanan at hindi magsisisi. Kaya't habang may panahon pa, ang aking tungkulin bilang isang Kristiyano ay pumunta dito upang magbigay ng sermong ito, hindi para takutin ka, kundi para magbigay ng pansariling pagninilay-nilay. Sa ngayon, maraming tao ang nagpapahayag lamang ng pag-ibig ng Diyos, ngunit nakakalimutan nila na siya rin ay makatarungan. Kaya't sumama ka sa akin at ipapakita ko sa iyo ang mga bagay na kailangan. Simulan natin sa unang uri ng mga tao, ang mga hindi naniniwala. Sa Juan Kabanata 3, talata 16, mababasa natin, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ipinapakita ng talatang ito ang pangunahing kondisyon para sa kaligtasan, ang pananampalataya kay Jesus. May isang mahalagang punto dito na hindi ko maaaring palampasin. Tandaan na sa kasong ito, hindi natin maaaring pangkalahatanin ang lahat ng hindi naniniwala at ipapaliwanag ko kung bakit. Isipin mo ang mga taong ipinanganak sa isang kultura na ganap na iba at walang access sa salita ng Diyos. Sila ba ay nawawala? Siyempre hindi. Huhusgahan tayo ng Diyos ayon sa ating mga puso at sa ating mga karanasan. Kilala niya tayo ng higit kaysa sa sinuman. Ngunit ngayon, kapag ang isang tao ay pipiling hindi maniwala, para bang pinuputol niya ang kanyang sariling ugat. Isipin mo ang isang taong gutom na nasa harap ng isang piging. Ang pagkain ay nandoon, handa at sapat upang mapawi ang kanyang gutom at punan ang kanyang kawalan. Gayunpaman, dahil hindi siya naniniwala na ang pagkain ay totoo o na maaari itong magbigay kasiyahan sa kanya, pinipili niyang hindi kumain. Tinitingnan niya ang piging na may pag-aalinlangan at lumalayo, pinipiling manatiling gutom. Sa huli, ang pagpiling ito ay nagdudulot ng matinding kahihinatnan. Ito ay isang tuwirang paghahambing sa espiritual na kawalan ng paniniwala. Iniaalok sa atin ng Diyos ang tinapay ng buhay, si Hesukristo, ngunit marami ang tumatanggi dahil sa kawalan ng paniniwala at nananatiling espiritual na gutom at hinatulan. Ang pangalawa, ang mga apostata. Sila ay mga tao na kahit na pagkatapos makilala ang katotohanan ng Ebanghelyo, sadyang pinipiling lumayo sa Diyos at bumalik sa kanilang dating mga makasalanang gawain. Ang isang malinaw na halimbawa ng apostasya ay matatagpuan sa Aklat ng Mga Hari.
Sa kwento ni Salomon na isa sa mga pinakadakilang hari ng Israel. Pinagpala ng Diyos si Salomon ng malaking karunungan at sa mahabang panahon sinunod niya ang mga daan ng Diyos. Gayunpaman, siya'y lumihis ng magpakasal sa maraming banyagang babae na sumasamba sa ibang mga Diyos at dahil sa kanilang impluensya, nagkasala siya at nagtayo ng mga dambana at mga templo para sa kanila. Bilang resulta, nagpasya ang Diyos na hatiin ang kaharian pagkatapos ng kamatayan ni Salomon, inaalis ang malaking bahagi nito mula sa kanyang anak na si Roboam. Ang kwentong ito ay nagpapakita kung paano ang isang taong nakakakilala na sa Diyos at sa kanyang mga pagpapala ay nagkaroon ng matinding mga kahihinatnan dahil lamang sa pagpiling bumalik sa kanyang mga kasalanan. Ngunit nagiging mas malubha ang kilos na ito kapag binasa natin ang sumusunod na talata. Hebreo Kabanata 6, mga talata 4 hanggang 6 ay naglalarawan sa kabigatan ng kasalanang ito, sapagkat kung ating tinatanggihan ang anak ng Diyos, wala nang iba pang handog na natitira upang mag-alis ng ating mga kasalanan. Ang natitira na lang ay ang pagkatakot sa paghuhukom at ang kakilakilabot na apoy na lilipol sa mga kaaway ng Diyos. Ngayon, ang pangatlong uri ng tao na naniniwala akong pinakamabigat hanggang ngayon, ang mga nagmamatuwid sa sarili. Ang pagmamatuwid sa sarili ay isang mapanlinlang at mapanganib na bitag na nahuhulog ang marami sa pamamagitan ng pagtatangkang itatag ang kanilang sariling katuwiran sa harap ng Diyos. Malinaw na sinasabi ng Biblia na ang ating kaligtasan ay hindi makakamtan sa pamamagitan ng ating sariling mga merito, kundi sa pamamagitan lamang ng pananampalataya kay Hesukristo. Gayunpaman, mayroong mga naniniwala na ang kanilang mabubuting gawa, mga moral na aksyon o pagsunod sa mga ritual na pangrelihiyon ay sapat na upang tiyakin ang kanilang kaligtasan. Ang ganitong pag-iisip ay hindi lamang lumilihis sa tunay na esensya ng Ebanghelyo, kundi inilalagay din ang tiwala sa sariling kakayahan ng tao sa halip na ilagay ang buong pananampalataya sa biyaya ng Diyos. Sa mga taga-Efeso Kabanata 2, mga talata 8 at 9, sumulat si Pablo, sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sinuman ay huwag magmapuri. Ang talatang ito ay nagtatampok na ang kaligtasan ay isang regalo ng Diyos, hindi isang bagay na maaari nating makamtan sa pamamagitan ng ating sariling mga pagsisikap. Ang talinghaga ng Pariseo at ng Publikano na matatagpuan sa Lucas, Kabanata 18, mga talata 9 hanggang 14 ay isang makapangyarihang ilustrasyon ng kamalian ng pagmamatuwid sa sarili. Isinalaysay ni Jesus ang kwento ng dalawang lalaking umakyat sa templo upang manalangin.
Ang Pariseo, puno ng pagmamalaki, ay nanalangin sa kanyang sarili. O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo, sapagkat hindi ako katulad ng ibang mga tao, mga magnanakaw, mga di makatarungan, mga mangangalunya, ni katulad man ng publikano na ito. Nag-aayuno ako ng 2 beses sa isang linggo at nagbibigay ng ikapu sa lahat ng aking tinatangkilik. Sa kabaligtaran, ang publikano nakatayo sa malayo ni hindi man lamang maglakas loob na itaas ang kanyang mga mata sa langit, kundi hinampas ang kanyang dibdib, sinasabing, O Diyos, mahabag ka sa akin, isang makasalanan. Ang ugali ng Pariseo ay nagpapakita ng pagmamatuwid sa sarili sa pinakapuro nitong anyo. Siya ay nagmamalaki sa kanyang mga gawa at ikinukumpara ang kanyang sarili sa iba, naniniwala na ang kanyang mga gawaing relihiyoso at mabubuting gawa ay sapat na upang siya'y maipawalang sala sa harap ng Diyos. Tiwala siya sa kanyang sariling katuwiran, hindi pinapansin ang pangangailangan ng kababaang loob at pagsisisi. Sa kabilang banda, kinikilala ng publikano ang kanyang pagiging makasalanan at umaasa sa awa ng Diyos. Tinapos ni Jesus ang talinghaga sa pagsasabing ang publikano ay umuwi sa kanyang bahay na inaring ganap at hindi ang Pariseo, sapagkat ang bawat nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Ang pang-apat at panghuli sa ating listahan ay ang mga mapagpaimbabaw. Maraming tao ang nalilito sa mga nagmamatwid sa sarili at mga mapagpaimbabaw, ngunit may malaking pagkakaiba at ipapaliwanag ko ito sa inyo. Sa Mateo Kabanata 23, mga talata 27 at 28, nagbabala si Jesus, "Kahabag-habag kayo, mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat kayo'y tulad sa mga libingang pinaputi na sa labas ay magaganda, ngunit sa loob ay puno ng mga buto ng mga patay at ng lahat ng uri ng karumihan. Gayon din naman kayo, sa labas ay lumilitaw na matuwid sa mga tao, ngunit sa loob ay puno ng pagkukunwari at kasamaan." Isang malinaw na halimbawa ng pagkukunwari ay matatagpuan sa Mga Gawa Kabanata 5, mga talata 1 hanggang 10 sa kwento nina Ananias at Safira. Ang mag-asawang ito ay nagbenta ng isang ari-arian at itinago ang bahagi ng pera para sa kanilang sarili, ngunit inangkin na ibinigay nila ang lahat sa simbahan. Hinarap ni Pedro si Ananias na sinasabi, "Ananias, bakit pinuno ni Satanas ang iyong puso upang magsinungaling ka sa Espiritu Santo at itago ang bahagi ng halaga ng lupa?"
Hindi ka nagsinungaling sa mga tao, kundi sa Diyos. Sina Ananias at Safira ay pinarusahan ng kamatayan dahil sa kanilang pagtatangkang linlangin ang komunidad ng mga Kristiyano at ang Diyos na nagpapakita ng kabigatan ng kasalanan ng pagkukunwari. Ang pagkukunwari ay pumipigil sa mismong mapagpaimbabaw na maranasan ang tunay na relasyon sa Diyos. Gaya ng sinabi ni Jesus, hindi ang bawat nagsasabi sa akin ng Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yaong gumagawa ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Maraming magsasabi sa akin sa araw na yaon, Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan? At sa iyong pangalan ay nangagpalayas kami ng mga demonyo? At sa iyong pangalan ay nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan? At kung magkagayon ay ipahahayag ko sa kanila, kailan may hindi ko kayo nangakilala. Magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan. Ang hindi nauunawaan ng marami ay nais ng Diyos ang isang tapat na relasyon, isang pusong dalisay at hindi lamang ang mekanikal na pagtupad ng mga ritual o magagandang sakripisyo. Ang ikalimang at huling uri ng mga tao na ayon sa Biblia ay hindi maliligtas, ang mga blasphemers. Ang paglapastangan laban sa Espiritu Santo ay isa sa mga pinakamatinding tema at walang duda ang pinakamahalagang tinalakay sa mga kasulatan. Itinuturing na hindi mapapatawad na kasalanan, ang paglapastangan ay nagsasangkot ng isang malay at sadyang hindi paggalang sa Diyos, lalo na sa Espiritu Santo. Nagbabala si Jesus tungkol sa kalubhaan ng kasalanang ito sa Mateo Kabanata 12, mga talata 31 at 32. Kaya't sinasabi ko sa inyo, ang bawat kasalanan at kapusungan ay ipatatawad sa mga tao. Ngunit ang kapusungan laban sa Espiritu ay hindi ipatatawad. Ngunit ano nga ba ang eksaktong bumubuo ng paglapastangan laban sa Espiritu Santo? Upang higit na maunawaan, tingnan natin ang isang pangyayari sa Mateo. Si Jesus ay gumagawa ng mga himala, nagpapagaling ng mga tao at nagpapalayas ng mga demonyo. Ang mga himalang ito ay ginawa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Gayunpaman, ilang mga Pariseo ayaw maniwala na si Jesus ay kumikilos sa kapangyarihan ng Diyos. Ang mga Pariseo ay malinaw na nakita ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng mga himala ni Jesus. Ngunit pinili nilang sadyang sabihin na ang mga himalang ito ay ginawa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng masasamang puwersa. Ang gawaing ito ng sadyang pagtanggi at pagpapalit ng katotohanan ay ang tinukoy ni Jesus na paglapastangan laban sa Espiritu Santo. Karaniwang ito ay ang pagtingin sa gawa ng Diyos at, gayunpaman, ibinibigay ito sa dyablo ng sadya at malisyoso.
Ang ganitong uri ng pag-uugali ay nagpapakita ng isang pusong ganap na tumigas at lumalaban sa katotohanan ng Diyos. Para bang ang tao ay isinasara ang pinto sa anumang posibilidad ng pagsisisi o pagbabago, sapagkat siya ay sadyang tinatanggihan ang gawa ng Diyos. Ngayon, upang tapusin, nais kong magtanong at anyayahan kayo sa isang mabilis na huling pagninilay-nilay. Ito ay hindi isang tawag sa paghatol, kundi isang pagsisiyasat sa sarili at isang tapat na paghahanap ng buhay na nakaayon sa mga turo ni Hesukristo. Ang kawalan ng pananampalataya, ang paghahanap ng iba pang paraan ng kaligtasan, ang pagpapaimbabaw, ang pag-aari sa sariling katuwiran, at ang paglapastangan laban sa Espiritu Santo ay malinaw na babala sa Biblia tungkol sa mga pag-uugali at mga saloobin na naglalayo sa atin sa Diyos. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang Diyos ay mahabagin, mapagmahal at nais na ang lahat ay dumating sa pagsisisi. Tulad ng nasusulat sa unang Timoteo 2:4, na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao ay mangaligtas at mangakaalam ng katotohanan. Ang Diyos ay hindi nagnanais ng kapahamakan ng sinuman. Inaalok niya sa atin ang pagkakataon ng pagsisisi at pagbabago ng buhay. Mahalagang maunawaan na ang kaligtasan ay magagamit para sa lahat na nagsisisi at naglalagay ng kanilang pananampalataya kay Hesukristo. Tulad ng sinabi ni Pedro sa ikalawang Pedro 3:9, ang Panginoon ay hindi mabagal tungkol sa kanyang pangako gaya ng iniisip ng iba, kundi mapagtiis sa atin na hindi niya ibig na sinuman ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi. Bilang isang paanyaya sa pagninilay, itanong sa iyong sarili, namumuhay ba ako ayon sa mga prinsipyo ng Diyos? Hinahanap ko ba ang katotohanan at kaligtasan sa pamamagitan ni Hesukristo o nakatuon lamang ako sa mga bagay ng mundong ito? Kung negatibo ang sagot, huwag mag-alala, alamin na may oras pa upang magbago, upang hanapin ang biyaya at kapatawaran ng Diyos. Mahal na Diyos, lumapit kami sa iyo ngayon na may kababaang loob at pagsisisi sa aming mga puso. Kinikilala namin na madalas kaming nabibigo na sundin ang iyong mga daan at pinapayagan naming ang aming mga kasalanan na ilayo kami sa iyong banal na presensya. Patawarin mo kami, Panginoon, sa mga pagkakataong hinayaan naming magabayan kami ng pagmamataas, kasakiman, inggit at lahat ng mga kilos na hindi nagpapakita ng iyong pag-ibig at biyaya.
Patawarin mo kami sa mga salitang nakasakit, sa mga kilos na hindi nagpatibay, at sa mga masasamang kaisipan na dala namin sa aming mga puso. Tulungan mo kaming bumalik sa iyo ng buong puso, iwanan ang mga daan ng kasamaan at hanapin ang iyong katarungan at awa. Naway mabago kami ng iyong banal na espiritu at mamuhay sa paraang kalugod-lugod at nagluluwalhati sa iyong pangalan. Sa pangalan ni Hesukristo, aming tagapagligtas, kami nananalangin. Amen. Naway hindi lamang magbigay ng impormasyon ang video na ito, kundi magbigay ng inspirasyon sa isang tunay na pagbabago na maglapit sa atin sa Diyos at sa Kanyang kalooban. Naway mamuhay tayo ng may integridad, katapatan at tunay na pananampalataya na nagmumuni ng pag-ibig at biyaya ni Kristo sa ating mga buhay. I-click ang video na lumalabas sa inyong screen para makita ang isa pang nilalaman dito sa aming channel. Isang mainit na pagbati at naway pagpalain kayo ng Diyos.